Kailangan ko anak.
Oo.
Kamusta ka?
Ako.
Ha?
Meron ko lang.
Kalakal kami. Ako lang.
Nangalakal kayo?
Oo.
Kayo lang?
Siya lang. Kami lang.
Hinanap kita dun eh. Hinanap ko kayo dun eh. Kay mami.
Oo, nagtanong din ako doon. Galing kami doon eh.
Oo.
Kumain ka siya dun.
Oy, kumain ka na? May dala kami pagkain sa'yo eh. Yung mga buddy, kumakain sila ate. Mukhang may birthday te ah.
Hindi, binigay yan din.
Oh, binigay sa inyo.
Kasama po kami asawa ko doon.
Ayun, dyan siya. Ano ginagawa niya?
Nangakal din dun.
Nangangalakal din. Ulit kami dito.
Kaya pa!
Ah, kaya hello po. Yan, asawa ni ate, mga buddy. At nangangalakal sila.
Ano ito yung mga na
Kamusta po kaya? Ayan. Ang pangalan po kaya?
Joseph.
Okay lang po ba? Nakabidyo kayo kaya? Para si Kuya Joseph po. Mga buddy, nakita na natin si Ate Sally. Kasama niya si Kuya Joseph. Buddy, saan ba yung ano niyo kaya? Probinsya niyo?
sa probinsya yun?
Ano kami? Ano siya? Tacloban siya eh. Wala na kasi akong magulang, patay na.
Ah, wala ka na rin magulang.
Nang nabagsakan yung bahay namin ano, pati yung nanay ko na ipit. Ipit ng ano yung puno ng nyug.
Yun. Oo.
Na kasi yung bahay namin, ano na yung dingding, yung kawayan, tapos pawit yung ano.
Opo.
Tapos eh, yung sinusurvive yung manok na inahin, bagsakan ng ano, nasa bundok kasi kami,
Yolanda nun, no?
Natanggal yan?
bahay namin bundok.
O, tanggal yan?
Nabagsakan. Oh, wait lang, wait lang.
Ngayon, tumawag kami sa kapatid ko, nakontak ako, sabi ng kapatid ko, ano magagawa ko rin tulong, dito rin kami sa
Nabagsakan.
Tanggal yan?
gilid ng kalsada. Eh, naiyak nga sila sa akin eh. Kasi nagtatrabaho ako sa ano, sa kargador ako ng Divisoria. Lakad kami, simulang Divisoria hanggang dito, naglakad lang kami.
Pag ano, naglakad lang kayo?
Na, eh, ninakaw pa yung padyak namin na binigay lang yun, ninakaw dun sa bayan.
Ninakaw kasi yung silver namin.
Padyak din yung ano nyo.
Ubos. Ito, pinahiram lang sa amin to, yung may-ari ng junk shop.
Ganito, malaki yun.
Ah, pinahiram lang.
Malaki yun, ang ginakaw.
Ibig sabihin, pinahiram lang pala sa inyo tong ano, tong padyak nyo na to.
Oh,
Yung ano,
Para may pangkabuhayan kayo. Paano yung kitaan nyo dyan, kuya?
pangkalakal.
Doon sa kanila lang deliver, sa kanila lang.
Sila lang din yung bibili.
Pero binabayaran pa rin kayo doon sa
Binabayaran.
kaya tayo.
nyo.
O, kung masama kami tao, wala na to, pininta na yan.
Mm.
Oo, tama.
Sa bangketa pa rin kayo natutulog sa ngayon.
Ano ngayon?
Pag umuulan, kuya.
Paano ngayon pag umulan kaya?
Hanap kami ng masisilungan. Kasi nag-ano kami, nagpipirmis kami dyan dati, nag-ano kami dyan, pinalis kami ng barangay.
May ano, kasi,
Opo.
Dadalhin kami ganyan, bawal daw dito sa ano, sakop ng Lagro. Wala kami magagawa, alis na lang kami.
Pero,
Napaiyak na lang ako, sabi ko, dito, di ko alam kung saan tayo pupunta na. Buti sana kung wala kami malit, kaya namin maglakad-lakad kami kung saan saan.
Oo nga, yung maliit mo.
ako lang wala kami anak.
oh, yung maliit yung ano.
Ito pa si Joshua pa. Joshua, here.
Ito yung ano, mga anak niyo yung medyo nahirapan sa
Yan, kain ka muna, Joshua.
Napaiyak na nga lang ako, yung pinalis na kami dyan.
sitwasyon niyo ngayon, kuya. Oo.
Galing kami dito, dyan. Doon kami sa kabila. Eh, naano ko, dahil mga nagra-rugby. Mga anak ko, baka magaya sa mga ano, mga nagra-rugby. Nilayo ko, diyan kami lumipat. Ngayon, pinalis na naman kami gwardiya. Lumipat na kami doon. Pinalis na naman kami ng barangay ng Lagro.
Saka yung amoy ng ano, kuya, yung
Bawal daw ano, bawal daw ang sakop ng Lagro. Bawal daw yung mga
Bawal daw.
oh, bawal kasi.
nagtutulog sa ano.
Oo.
Wala akong magawa, eh, barangay yan. Kaya ginawa namin, ngiram na kami padyak.
Araw-araw niyo kaya?
Sabi, eh, may tiwala kami sa'yo.
Hiniram niyo yun kaya?
Pinahiram kami. Saan saan namin dinadala. Eh, basta makarami kami kalakal doon. Hindi ko maiwasan yung ano, kasi dito ako nabuhay sa basura, yung panganay ko. Tinaguyod ko yan.
Mhm.
Ilang buwan yan sa ospital, doon sila nagpasko. Ano yan, 6 na buwan.
Kumakagal na gunting
Mhm.
Hindi ko alam kung anong gagawin yan.
kami dati.
Sirit na yan. Ginawa ko, nangalakal ako, nangalakal talaga, nanghingi. Na, di naman ako nanghingi talaga noon. Na, nangalakal ako, nanghingi ako ng ano. Kasi PG Lights daw ano, natuyo na yung tubig sa katawan.
Mhm.
May dugo sa mata niya.
Ano na, tapos nagdudugo yung mata niya. Di ko alam kung ano. Kala ko nga ano eh, salamat nga, nabuhay ito. Awa ng Diyos.
Mm.
Ayan. Minsan, ninakaw na namin padyak namin. Di na kayo makatulog eh. Baka ito, kunin na ito. Buti nga ito, hindi kinuha ito eh. Padyak lang eh.
Bakit?
Kalakal yun.
Yung katabi namin to, ano.
Tapos may mga kaldero. Binigay sa amin yung mga kaldero. Bago yung kaldero. May naalala ko nung, kasi may nagsabi sa akin ano, nang may nangunguha daw bata.
Oo,
Oo, tapos
Ginagawa daw hanap buhay.
Oo.
baka ibenta, gano'n.
Hindi, kuhan ka mo mata. Binta nila ang katawan.
Hindi, hindi. Gagawin hanap buhay. Doon ako na ano. Kaya hindi kayo makatulog masyado.
Hindi.
Binabantay namin itong dalawa.
Pero dati kuya, saan ka nagtatrabaho po?
Ako, trabaho ko dati, just shop talaga.
Mm.
Doon sa Samat.
Tama.
Dito lang nagbago yung ano mo, yung trabaho mo ulit.
Just shop talaga ang ano, trabaho.
Oo.
Basura talaga trabaho ko talaga. Wala kasi pinag-aralan, grade 1 lang yung tinapos ko eh.
Kakilala ni ate.
Parehas kami, hindi kami makabasa-basa sulat.
Gumagawa ng masama para.
Ito, nakakabasa, 4 na litra lang.
Tapos,
Ito hindi, kasi wala talaga itong hindi nagpag-aral talaga doon sa kanila.
mm. Ikaw Joshua, kumain ka na?
Kumain na siya ng mami dun.
Very good.
Nagpunta kami sa mamihan, ah.
Inano ko ng mami yan doon. Hiningan ko ng mami.
Anong ulam mo, mami?
Gugutom na eh. Mami. Nakakita kasi, mami, yan. Paborito niya, mami. Tsaka fishball yun.
Ah,
Yan ang mga paborito niya.
Galing kami doon kanina umaga, alas 11 pa
maaga, oh.
Oo nga, sinabi sa akin ngayon.
kami nandito.
Dito sila, nakamotor. Ah, sabi ko. Sabi niya natin dito daw ko ng <laughs> ano, sabi ko. Dito lang yan sa loob sila pa.
Kasi mag-iisang taon na rin kami dito eh.
Mano lang, mano yan sila. Tagal namin dito.
Inaano nga yan doon.
Kinukuha nga to.
Inaano nga yan doon, sabi, bayaran namin sa 10,000 anak mong babae.
Eh, ginawang aso. Sabi ko, di naman aso anak ko, ba't binibili mo?
Sabi ko, wag na. Ako, bahala na ka ako.
Iba yun. Puto sa akin, ayaw ko, di ko pumayag.
Bali, magano kami, sama-sama kami.
Yan kayo kinukuha ng anak kong lalaki ah.
Kahit anong hirap, sama-sama kami.
Mahirap, no?
Sabi ko, bahala na, basta wala lang yung mga
Hindi ko pamimigay yung mga anak ko.
Binibili?
anak ko.
Binibili?
Oo, binibili nila mga bata.
Oo.
Kanang walay ano.
Ano no, yung wala daw sila anak, doon sa ano.
Sabi ko,
Sabi ko, te, grabe ka naman, ginagawa mong parang aso yung anak ko ah.
Mm.
di naman aso anak ko eh.
Sabi ko,
Mabuti
Grabe naman yun.
hindi ko ano to.
naman kuya at hindi nyo naisipan yan eh, no?
Oo.
Kasi,
Lumaki na lang anak kong lalaki. Kinukuha nga anak kong lalaki dati.
Nalit, na ano ba sa amin, parang nakakalit ba? Kala niya siguro, di kami makakain na may dala-dalang bata.
Sabi ko, ayaw ko.
Kahit ko.
Marami man nagbibigay sa amin dito to.
Sabi niya, sige na.
kahit ganong hirap kuya, basta kasama mo yung pamilya mo.
Sabi niya, sige na, bayaran ko para makauwi na kayo. Ay, hindi na, ako. Sama-sama kami dito.
Tutulong
<laughs> Diyan sa ano, dyan, sa ano dyan, sa ano, bakla, magampon.
Hirap kami, naghihirap pa ako kami dito ka ako.
Sabi na ayaw daw na kay may nanay naman daw ko no.
Sama-sama kami sa hirap. Kaya may inaano.
kahit anong hirap ng buhay ay
Hindi na, alam niya kasi para di kayo maghirap. Ate, kahit anong hirap namin, Hindi namin ano yung mga anak ko.
magandang kasama mo yung Ng mga pamilya.
Lumaki na lang si Joseph. Si Joshua, lumaki na sa kalye.
Ano Joshua, bibiling ka daw.
Joshua.
6 na buwan yun sa ano eh.
Sama yung...
Mamaya.
<laughs> Mamaya.
Muna ko dun eh.
<laughs> Mamaya. Iwan mo sila mama tsaka si papa? Bakit mo iwan mo si Christine?
<laughs> Oo.
Hindi. Ayaw. Ayaw.
Yan, sasama sa ibang tao yan.
Lak sa amin ni Papa eh.
Christine ang pangalan to, Christine.
Oh, si Christine.
Christine.
Muli na yung lanak ko mama.
Hindi mo hinarang yung mga fishball kanina?
Oh.
Hindi niya nakita eh.
Wala akong, wala. Ay, di
Ngayon lang yung
Ako may
mo na,
pagpasok.
nakita eh. Mga fishball na kilala ko dun eh.
di mo, wala.
Wala eh.
Hindi mo nakita?
Kung nakita eh. May sigil lang kami. Sinasabi ko barangay o dito.
Barangay, sinasabi mo sa barangay?
Kausap
Oy.
ko nila sa pulis eh.
<laughs>
Ulo ko nga si Push.
Sabi na, bakit wala kay mas? Sabi na, wala akong pambiling mas.
Sabi niya, wala ko mas.
Tinga ako mas.
Wala ko mas.
<laughs> Sa barangay.
Binigyan.
Kausap niya mga barangay eh.
Eh di binigyan siya ng ano,
Nahuli ako eh.
Hinuli ka?
pambili ng mas.
Oh. Di naman nila mas.
Ayan mga kating.
Laruan naman niya.
<laughs>
Pinutol ng mga ano. <laughs>
So, ayan yung mga buddy. Dito lang din sila ate at sila kuya nangangalakal. Ayan, so,
Eh, di ba, nanahimik. Tagal ako ng damit.
presko na siya, presko.
Kita ka dyan,
Ayan. Mga magkano na yan kuya?
wala pa.
Sa ano mo, sa tansya mo?
Sa ano lang to eh. 60. 60 <laughs> pa lang to eh.
60 pesos.
Kasi pag napunot to eh, ano eh. 120.
Ah,
120 ang bayan.
Mahal.
Magkalahati, mga 60 pesos na.
sa 60. Natin ng pambili ng diaper ni Bibi, kahit pa paano. Eh, tabi mo muna ito, pambili mo ng diaper, te, ha?
Tatali man ako. Salamat po. Mako.
Sama po? Ano sama po?
Salamat po.
Tara, sama po.
<laughs> Sama ka po?
Ay, kala ko sama po eh. <laughs> Joshua, bukas yung laruan mo. Kanina.
Bola daw ang gusto niya eh.
Bola talaga gusto mo?
May bola kasi doon na ano, malaki. Nakalakal ko ngayon, pinangin ako. Gusto niya, laki, di niya mabuhat-buhat.
Ah, bibi tayo maliit lang bola ha.
Wala daw chut-chut.
Maliit.
Sabi ko, chut-chut ba yan? Wala naman tayo chut-chut dito.
Taas.
Dito niya kasama.
Oh, basta wag kang maglalaro sa kalsada ha. Ah, sige. Bukas, bibilhan kita ng laruan tsaka bola. Babalik kami bukas. Ha?
May bulan na ako sa taas dun eh.
Ano?
Ano daw, bola daw dyan.
May bulang. Aray ko!
Ay, bola daw. Ayun mga buddy, baka...
Tayo ng ating Panginoon sana, madilig sana yung mga ano nyo, mga tulong nyo.
Oh, kasabi ni Joshua, sama. Tara, sama.
Ayoko.
Ay, ayaw mo. Kala.
Ayan, nasama nila sila may banlaw.
<laughs> Ayan.
Kinukuha na nga niya eh.
Ayan, Christine, bye-bye.
Pinapatay na yan sa ay sumama.
Bye-bye.